<laughs> Aring isa kay giagawan niya sa pagkaon ng ido.
Guys, kain. Mm. Ito yung original na pinggan. Ito yung kanin. Kain.
Mm. Mm.
Sana all.
Eh, isa mo na, isa mo. Ay, yawa.
Mm, amo sa ang bayanihan karon nga adlaw. Ah, bayanihan ng ano, budol fight.
Oh my God.
Mm, amon sudan. Ah.
Aha, budol pa siya karon maigo sa kinumo ron.
Mm. Nagkuha na sa sang sabaw. Ah.
Ha? Da utod kun bilog.
Bilog.
Bilog. Utod man tani.
Mm. Amo sa ang tatay-tatay dira. Mm. <sighs> Abaw ah. Madala ang yahong bo ay. Mm. Aring isa, pabayaan nila sa igad. <laughs> Nagmato-mato lang do.
Hmm. Shot.
Mm. Mm. <laughs> Aring isa kay giagawan niya sa pagkaon ng ido. Tanawang ido, oh. Ah, tangan lang saya, oh. <laughs> Pero malingaw ko, oh.
Kog. Kog.
Tapos,
Guys, tapos na po tayo kumain. Ngayon, aso naman.
ko hindi pa nakakatapos.
Mm.
Aso ni karon.
Ano ito?
Gagir. Pwede pa ni.
Hindi pa eh. Wala na ginasupsop ya.
Harap mo.
Ha, ano, tama na.
Tawa lagi ano. Dito mama mo maubos siya.
Ito ilalagay yung pagkain ng aso.
Mm-hmm.
Mm.
Dire, abi. Hmm.
Mm.
Balak balak ba naman?
Okay.
Oh, yung nga kwa ni, biya mo ni.
Oh, guys, bomba.
Di ora kag ihatag to kay Jan.
Tuy. Mm.
Bolo. Di ora.
<laughs>
Alexandra lang makakaon.
Pagpos na do, oh, manigi kaunan to.
Mm. Ay.
Sandra.
Sirabas na bakbak daw. Oh.
Yeah!